General Alejaga. No, I want you to prioritize my daughter-in-law, Sam. Tell your men to find her and bring her to safety. What's wrong, Kuya? Huh?
Just received an email from Doctor Jeanette.
The D N A test result?
Yes. It's a negative. Hindi pala siya si Peter.
Yun naman ang sinabi ko sa'yo, di ba? Ikaw lang itong makulit. You look devastated, Kuya Galvan. My God! Did you actually believe na palasyo si Peter? Ha? You're pathetic.
Pag nahuli yan si Peter, patay sa akin yan!
Ikaw! George, tawagan mo si Sergeant Villa. Sa mukhang tama tayo. Dito nga siya nagpunta para magtago. George, tumawag ka na. Hello, Sergeant Villa. Nahanap na namin yung sasakyan. Nandito siya sa may labas ng warehouse.
Ma'am, talagang sinundan nyo? Di ba sinabi ko wag na?
Pwede ba mamaya ka na magalit? Papunta na ba kayo? Ano?
We're five minutes away. Umalis na po kayo dyan. Delikado, baka mapahamak pa kayo. Hello, ma'am. Ma'am, umalis na kayo dyan. Ngayon na, ma'am. Ma'am? Men, sundan niyo ako. Doon tayo sa Palacios Mining. Ngayon na.
George, hintayin na natin si Sergeant Villa. Sa may dugo. May dugo ko. George! George! George, bumalik ka dito. Ano ka ba? Sam, mukhang may nangyari kay Peter. Peter?
Peter? Peter?
George, tumawag ka ng ambulansya. Kailangan natin siyang dalhin sa ospital. George, tumawag tayo ng ambulansya. Tumawag tayo ng ambulansya. Baka...
Oh my God, Sam, wala na siya, Sam. Patay na si Peter! I didn't want this to happen. Ang gusto ko lang naman mabawi yung mga ninakaw niya, eh, but not this! Sino pumatay sa kanya, Sam? Sino?
Missus Palacios, di ba I specifically told you to leave this area?
Sergeant Villa, we understand and we apologize.
No, you're not. This is a crime scene. Hindi kayo dapat lumapit dito. You have possibly muddled or contaminated this area. Alam niyo dahil sa ginawa niyo, pwedeng makompromise yung investigation namin. Alam niyo ba yan?
Chinek ko lang naman yung pulse ni Peter. Bukod doon, wala na kami ibang ginalaw.
And you can check my dashcam. Wala kaming ginalaw.
O sige, total. Kayo naman nauna dito eh. Aside from the victim, may iba pa ba kayo nakita dito?
Wala.
Okay, sige na. Bumalik na kayo sa estate. Susunod na lang ako doon pagkatapos ng investigation namin dito.
Chico, baka ate mo na.
George! Sam. George, kanina pa ako tawag ng tawag sa'yo. Ano ba nangyari, anak? Hindi ba alam, nandito ka na. Oh. George, ano ka ba? Bakit mo naman sinama si Sam sa paghahabol pa kay Peter? Ikaw naman, ba't ka pumayag?
You both put my grandchild in danger. Hindi ba kayo nag-iisip na dalawa, ha? You're supposed to be educated women. Where did your brains go? Huh?
Nahuli na ba si Peter? Nakakulong na ba?
Papatay na po si Peter.
What?
Good for him.
Ma, kahit naman magnanakaw si Peter, Palacios pa rin siya.
That man was a fake, Sam. Hindi siya Palacios.